Good morning mga sisilab. Dumating na yung ano natin, perfume. Ayan po mga sisilab, i-unboxing natin. Yan po yung perfume na Wing Essence. Kaya yung mga gustong umorder po mga sisilab, mag-P M lang po kayo kay Mami Z at saka kay Teresita Saragoza.
Wow.
At iba-ibang klase po yung amoy niya mga sisilab. Kung gusto nyong itry, one hundred eighty pesos po ang bawat isang perfume. Tapos may bumili na po sa akin, pinakauna kong customer ay si Princess.
Wow.
Ayan. Bumili siya mga sisilab kasi nagustuhan niya yung kay Taylor Swift na pabango. Ang, ang bango daw mga sisilab. Kaya yung mga gustong mag-try mga sisilab, may pangbabae po tayo at saka may panglalaki. So iba-iba yung mga amoy niya mga sisilab.
Wow.
So kung sino yung may gusto dyan at mga, mga sisi natin na ipangregalo nila sa kanilang mga kaibigan, pwede din kayong mag-order dyan mga sisilab. Napakabango niya mga sisilab. Hindi siya basta-bastang na natatanggal yung amoy. Super bango talaga niya mga sisi. So yung bottle natin mga sisilab, hindi po yan plastic.
Wow.
Ano po yan, yung babasakin. Kaya marami pong ano, marami din pong mga sample. Halimbawa pag may pupunta dyan sa bahay, pwede din silang ano, mag-ano ng sample, amuyin nila kung ano yung gusto nila. So yung mga sisi natin na malayo sa atin, na hindi makapunta ng bahay ni Zol Jayoma, pwede rin mga sisilab, ipaamoy nyo na lang kay Zuleta, charot, para malaman nyo kung anong amoy niya or ano, kung anong bango niya. So dahil si Princess ang pinakauna kong customer, ayan, kumuha talaga siya mga sisilab.
Wow.
Ginamit niya yung pera niya na allowance niya para sa pagkain niya. Dahil gustong-gusto niya yung amoy kay Taylor Swift. Ganyan pala yan. Kaya marami din pong panglalaki mga sisilab ha. Basta kung gusto nyo mag-order po, ayan. Try nyo lang po yan mga sisilab. Maganda talaga siya mga sisi. May mga ano din siya mga sisilab. May ano din siya yung lalagyan ng pabango pero hindi libre mga sisi. Kasi ano siya yung, ewan ko kung magkano yan, mga twenty pesos yata yung isang ano, isang lalagyan ng pabango. Pwede rin kayong mag-order mga sisilab kung gusto nyo ng lalagyan. Pero para sa akin, hindi nyo na kailangan ng lalagyan kasi hindi naman nagagamit yung ano, yung amoy lang talaga ng pabango ang importante dyan mga sisilab.
So, sa lahat ng mga nagtatanong about sa pabango natin, ayan na mga sisilab, i-unboxing na ng ate ko dahil yan po ay dumating na. So, mahirap pala mag-ano sa Pilipinas mga sisilab kasi kapag hindi siya plastic, nababasag talaga mga sisilab. Pero hindi, wala namang nabasag, nag-leak lang yung ano. So, yung isang piraso nag-leak. So, kailangan talaga ano, yung yung ilagay sa mabuting kamay kasi yung mga package na ganyan kailangan talaga with care mga sisilab kasi mahirap pong mag mag ano ba yung mabasag yung mga pabango natin. So need talaga na with care talaga pag nag-deliver ng mga pabango. So yan lang po mga sisilab, sa mga gusto lang ng mga sisi natin, sa mga nag-aabang at naghahanap ng mga product natin, ayan, dumating na siya mga sisilab. Kaya P M P M lang kayo mga sisi sa mga gusto ng ating pabango. Kasi yan talaga mga sisilab yung kailangan natin, yung syempre, kay, ano lang siya, mura lang siya mga sisilab. Hindi pa siya umabot ng two hundred. So, nasa one hundred eighty. So, affordable talaga siya mga sisilab at mabango pa. Thank you for watching. Bye!